Noong unang panahon, sa isang tahimik at luntiang gubat, may limang matagal na magkakaibigan, sina Lira, Pia, Donna, Tano at Rex.
Si Lira ay isang mabait at maunawain na kuneho. Siya ay laging handang tumulong sa kahit na sino. Si Pia naman ay isang masayahing ibon na siyang laging nagdadala ng saya at magandang awitin sa kanilang magkakaibigan. Si Donna naman ay isang matandang pagong na puno ng karunungan at ang laging nagbibigay ng payo sa lahat. Si Tano, ang tapat na oso na may busilak na puso at handa ring tumulong kahit na kanino. At si Rex, ang tusong soro na minsan ay may kabutihan ngunit madalas ay makasarili.
Araw-araw, nagtutulungan ang magkakaibigan upang makahanap ng pagkain at makapaglaro sa tabing ilog. Sa kanilang paghahanap ng mga pagkain, nakita nila ang isang puno na punong-puno ng matatamis na mansanas. Upang makarating sa puno, kinakailangan nilang tumawid sa isang lumang tulay na gawa sa kahoy.
Magandang umaga, mga kaibigan! Kamusta kayo? Gusto nyo ba na mamitas tayo ng prutas sa kabilang pampang?
Yehey! Sige, ako ang mauuna para masigurong ligtas ang daan.
Mag-iingat kayo. Luma na ang tulay na iyan. Dapat ay dahan-dahan lamang.
Huwag kayong mag-alala. Kung sabay-sabay tayong tutulong, walang problema. Ano, tara na?
Sige, magtulong-tulong na tayo upang makakain na tayo.
Ay, hindi ko naman kailangan ng tulong. Ako ang pinakamabilis tumawid dito.
Habang tumatawid sila, napansin ni Rex na may malaking bitak sa gitna ng tulay. Bahagyang yumanig ang kahoy, ngunit mabilis siyang tumakbo. Sa sobrang makasarili ni Rex, hindi niya sinabi sa iba ang tungkol sa bitak na tulay.
Narito na tayo. Tara at pumitas na ng matatamis na mansanas.
Magtulungan tayo upang mas madali tayong makaipon ng maraming mansanas. Ikaw, Pia, ang bahala na maglaglag ng mga mansanas. Ikaw naman, Lira at Tano, ang tigasalo ng mga mansanas. Tayong dalawa, Rex, ang mag-iipon sa isang gilid. Ano, okay ba yun sa inyo?
Oo naman!
Oo, sige!
Oo, sige.
Hindi na, kaya ko sarili ko.
Teka lang, may problema ba, Rex? Hindi ba't mas madali kung magtutulong-tulong tayo?
Sige, hahayaan ka namin sa desisyon mo. Pero kung magbago ang isip mo, nandito lang kami.
Tama! Tara na, para marami tayong makuha na matatamis na mansanas.
Hindi man sang-ayon ang magkakaibigan sa gusto ni Rex, hinayaan na lamang nila ito dahil kahit hindi sila magkakasama ay tutulungan pa rin naman nila si Rex.
Ano sa tingin nyo? Okay na ba yan?
Sa tingin ko, okay na muna ito dahil pwede pa naman tayong bumalik sa mga susunod na araw.
Rex, kamusta? Marami ka bang nakuha?
Oo, tara, makapagpahinga tayo.
Ako na muli ang mauuna.
Mag-iingat kayo at magdahan-dahan. Delikado pa rin ang tulay na ito.
Huwag kayong mag-alala.
Siguradong makakabalik tayo ng ligtas at masaya.
Ang saya naman na magkakasama tayo!
Habang nasa kalagitnaan na ng tulay ang magkakaibigan, may nakita si Pia.
Teka, tumigil kayo. May sira ang tulay. Kailangan nating bumalik, kundi ay siguradong malalaglag tayo sa pampang.
Siguradong may nakakaalam nito. Sino ang may alam na may bitak ang tulay kanina?
Ang tulay, tulad ng pagkakaibigan, ay kailangang inaalagaan. Kapag may sira at hindi inayos, tiyak na ito ay mabubuwag.
Nakakalungkot naman. Bakit naman ngayon pa to nangyari?
Simulan na natin gawan ng paraan kung paano natin ito mabubuo.
Tahimik lamang si Rex sa isang gilid kahit na alam niya talaga ang nangyari at kahit na mabigat ang kanyang pakiramdam.
Sandali, pasensya na kayo. Ako talaga nakakita ng bitak sa tulay kanina. Hindi ko agad sinabi dahil gusto ko na ako ang mauna at na kumuha ng mga prutas. Pasensya na kayo at naging makasarili ako.
Paano nangyari iyon? Hindi ba't magkakaibigan tayo? Bakit kailangan mo yung gawin?
Hindi bale, pagtulong-tulungan na lamang natin upang mabuo natin agad ang tulay.
Mula noon, si Rex ay hindi na naging makasarili at tuso. Tuwing may mga gawain, siya na ang nag-aalok ng tulong. Ang limang magkakaibigan ay mas lalong naging malapit sa isa't isa at mas lalong naging maganda ang samahan. Sa gitna ng kagubatang ito, maririnig ang halakhak, awitin at makikita ang pagkakaisa ng magkakaibigan.